Yung mga kabiyahe, titikman natin yung strawberry dito kung gaano kasarap, yung fresh. So ito, binibigay nito ni... Uy, halika rito kasi, uy! Uy, halika rito kasi! So ito yung tinatawag na nilang Snow White, strawberry Snow White. Yung may pula-pulang ganyan. Basta may pulang ganyan, hinog, hinog na siya, neng, no? So ang pagkakaiba ng lasa nito, maligat siya at saka masarap. Kumpara dun sa mga pula na pag kinain mo, dire-diretso siya. Ma-juicy ito, hindi masyado. Ito mo, kita mo naman medyo matigas siya.
Patingin. Ah, pakita mo yun.
Medyo matigas siya, oh. Hindi katulad ng iba. Ito. Sino ito? Dito kasi dito magpakilala ka. Ito yung aming ano, hindi ka dito.
Sasa.
Ito yung aming guide, tourist guide dito. Ang pangalan mo eh?
Abigail po.
Ha?
Abigail.
Ah, siya si Abigail. Magsalita ka naman yung gusto ko yung salita nyo dito. Kahit hindi ko maintindihan, magsalita ka. Yun eh, sige na. Yun eh. Yung salita nyo talaga. Paano ba yung salita nyo dito? Achung, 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 chong, ching, chong, cha? Ah, paano?
Hindi po, Kankanaey po.
Ha?
Kankanaey.
Kankanaey?
Igorot.
O, anong ibig sabihin nun?
<laughs>
Ano ba, sabi? Ah,
Ano pong sabihin niyo?
Kamusta kayo? Kamusta kayo dito?
Kayo, wait lang.
Ano yung sa salita nyo? Sa Oo.
Kamusta kayo dito?
O kaya, anong ginagawa mo? Yung mga simpleng salita lang.
Sino yung amamago?
Ano, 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 ano?
Sino yung amamagam yung ginagawa mo?
O, sino yung ang amagang ginagawa mo dito? Ah, yun pala yung salitang Igorot, salitang Igorot yun.
Opo.
So, kayo mga Igorot dito?
Opo.
Ah. Eh, ba't hindi kayo nakabahag? Sa lahat pala, yung mga Igorot, hindi naman lahat nagbabahag talaga.
Opo. Kapag nagko-cultural lang dance sila.
Ah. So, yan, nakasama natin si Jennifer. Ang sipag itong mga batang nga rin. Napasok pa kayo?
Opo.
Ah,
Bukas na po kami papasok.
Bukas.
Opo.
So, yung kikitain nyo, sa inyo ba to?
Opo.
Ang yaman nyo, may strawberry farm kayo, ha?
Pero, kukunin din po ng may-ari.
Ah, parang inuupahan nyo, ganun. Ah, so, yung kikitain nyo, pambaon nyo ba bukas o mga pambaon? Hoy, lakihin nyo yung pitas nyo para may pambaon itong mga bata bukas. <laughs> Okay, sige, salamat.